Pabiga ng pabiga ang mga hakbang ng nanay ko, aksidenteng nahanap ko ang sikat na Thai na Kim Sha Massage Balm. Bago matulog, mag-apply lang ng kaunti sa tuhod at maginhawa ka pang maglakad sa edad na 70,080. Nung una, akala ko parang normal na massage oil lang. Pero nung nilagay ko sa balikat, leg, likod, at binti ko, ilang minuto pa ay mainit at komportable na, parang masahe. Ang produkto ay nakuha mula sa higit sa 10 pambihirang mga halamang gamot, lalo na para sa mga taong may masakit na buto, kasukasuan, balikat, leeg, likod, at binti. Ang nakakagulat ay pagkatapos gamitin ito, ang mga binti ng aking ina ay mas nababaluktot kaysa dati. Hindi na kailangan gumastos ng malaking pera sa pagpapagamot, kailangan lang magtiyaga sa paglalapat nito gabi-gabi. Ngayon, nag-aalok ang tagagawa ng kalahating presyo na diskwento. Nag-aalala ka ba na hindi ito gagana? Subukan ito, kung hindi ito gumana, maaari mo pa rin ibalik. Pero sa totoo lang, ginagamit to ng nanay ko, ng biyenan ko, at ng buong pamilya ko, at napakagaling. Hindi naman dalawang beses dumarating ang pagkakataon. Kapag may discount, bilhin mo kaagad o pagsisihan mo kapag wala na. Kung merong isang tao sa bahay na gumagawa ng mabibigat na trabaho, pagod o kakaunti ang ehersisyo, kung gayon tiyak na kailangan mo ng Thailand Golden Snake Massage Balm. Magmadali at kunin ang alok sa ibaba mismo ng video!